Kaugnay sa nalalapit na undas, ilang progreso sa burial assistance sa ilalim ng A I C S program ang tinalakay ng Department of Social Welfare and Development sa kanilang isinagawang media forum ngayong araw. Dito inilinaw ng ahensyang ilan lang sa mga sakop ng libreng funeral service. Ang buong detalye mula D S W D Satellite Office, si Julian Bunag, una sa Balita Live. Julian?
Greg, mula twenty fourteen hanggang September ngayong taon, pumalo na sa higit ten billion ang natulungan ng D S W D na maipalibing. Mula nang ma-launch noong October twelve ang programang Basta Beripikado, Mabilis na Serbisyo o B B M Serbisyo, umabot na sa higit ninety-one thousand ang mga kababayan nating nakapagberipika ng kanilang national I D dito. Sa ilalim ng B B M Serbisyo, mas mabilis na ang proseso ng authentication kung ang isang individual ay mayroon ng national I D. Sa Media Forum ng D S W D, ayon kay Director Jimmy Shook the second, bagamat prioridad ng programang ito ang mga benepisyaryo ng D S W D gaya ng A I C S, bukas pa rin ito sa lahat ng mga Pilipino sa bansa. Kasabay ng Media Forum ang pilot testing ng programa dito sa D S W D Satellite Office. Dagdag pa ni Director Shook, buhat ng ito ay simalang sa testing, mataas ang kanilang nakuhang puntos mula sa survey sa kategoryang naiintindihan ng mga nagberipika ang proseso nito. Samantala, sa usapin naman ng burial assistance sa ilalim ng programang A I C S, kinumpirma ni Director Edwin Morata na sa ilalim ng Republic Act twelve three zero nine, mayroong eight hundred seven na accredited funeral parlors ang ahensya sa buong Pilipinas para sa pag-asiste sa programang ito. Para naman masigurong hindi madodoble ang pagkakaloob nila ng funeral service sa isang individual, makikipag-ugnayan aniya ang D S W D sa iba pang ahensya gaya ng D M W para maipagkaloob ang magkaibang serbisyo para sa kanila. Dagdag pa ni Director Morata na ang aplikasyon na ito sa D S W D ay within the day, basta dala nila ang kumpletong papeles na kinakailangan gaya ng death certificate. Nilinaw din aniya o nilinaw din ni Morata na hindi covered ng libreng funeral service ang mga biglaang extended na lamay at magarbong kabaong sapagkat ang pinakamalayo o pinakalayo ng ahensya ay maipagkaloob ang isang desenteng lamay sa mga namatayan. Greg, para maiwasan ang pandaraya sa mga papeles, binanggit din ni Director Morata na ang mga social workers ay, uh, nagbe-, marunong o trained para magberipika ng mga dokumento at kaya rin aniya through guaranteed letter ang pagkakaloob ng D S W D ay para sila mismo ang kumausap sa mga accredited na punerarya sa bansa. Mula rito sa D S W D Satellite Office, nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Julian Bunag, alauna sa balita ng Congress T V.